What if bigyan ka ng pagkakataon tumawag kahit kanino? Sa kahit saan o anong panahon? Sino ang tatawagan mo? Siguro tatawag ako sa panahong 2003, sa landline namin sa bahay. Yung tanghali ng linggo. Yung oras na kumpleto kaming lahat kumakain ng tanghalian. Walang mga pasok sa eskwela at trabaho. Panahon na nabubuhay pa ang daddy ko at wala pa sa amin ang nasa ibang bansa. Ikaw, sinong tatawagan mo? At ano ang sasabihin mo? Hello, Dad. Saglit na tawag lang to ah. Gusto ko lang sabihin na thank you sa lahat. Sa pagod at pagsasakripisyo mo para sa amin. Pasensya na kung hindi kita naintindihan noon. Pero ngayon, naintindihan ko na. Hindi man natupad ko ano pinapangarap mo para sa akin. Pero gusto ko malaman mo na ginagawa ko best ko dito. Hindi ko kinakalimutan mga bilin niyo. Nakakapagod pala. Ang lungkot dito, Dad. Hindi ko to sinasabi noon pero gusto ko malaman mo na mahal na mahal kita, Dad.